Magandang araw sa lahat. Ito na guys ang ating triple 2, 40 days old na siya. So, ito na ang kanyang sitwasyon guys. Salamat at wala nang damo at nag ano na siya, berde na dahil nag-apply na tayo ng pang nitrogen sa field na to. Na-apply na natin ng pangpataba. Ito ang solusyon guys ng ating sobrang pagtaas ng palay. Wala tayong magawa kundi hindi mag-farming. Hanggat may masasaka ay magsaka tayo. Kung hindi man sa kahit na hindi palay, yung ibang commodities ang mas masyadong na epektuhan nito sa sitwasyon natin ngayon ay yung nandoon ng ninirahan sa mga syudad guys. Pero tayo dito sa probinsya ay marami tayong pwede pang ipangpapalit. Magtanim tayo ng marami-rami. At kung may pwedeng tamnan natin ng root crops, magtanim din tayo pang ano natin sa bigas kung wala na tayong bigas, upang hindi tayo mahirapan sa sobrang pagtaas ng presyo ng ating bigas. At kung pwede din magtanim ng mais, magtanim tayo ng mais at yun ang gagawin nating pagkain. Dito sa amin guys sa ngayon, 60 ang presyo bawat kilo. Ang pinakamababa ay 55. At kung may mais man, ang mais ay 45 ang kilo ng bigas. Kaya maepektuhan tayo kung wala tayong farm or palayan, kaya maisan o root crops, ay masyado tayong mahihirapan dahil ang suhulan o kaya sahod ng ating mga manggagawa ay hindi naman nagtaas ng sa ngayon. So maano tayo sa budget, sa share tayo sa ating budget. O kaya ang solusyon ay hanggat maaari ay mag-ano tayo, ay hanggat may masasaka ay magtanim. Magtanim ng mga gulay o kaya ay mga Sa nasabi ko na kanina, yung root crops, pangpamalit sa ating bigas. So mas advantage tayo dito sa probinsya sa ngayon dahil may marami tayong magagawa pa. Ang makakaawa yung nandoon sa mga city, syudad, no, naninirahan dahil hindi sila makapagsaka. So dito sa atin, ito yung ating paraan sa paglutas ng sobrang pagtaas ng presyo ng bigas. Ang gagawin natin nito guys ay i-stock natin at yan ang kukonsumohin natin. At sure na sure pa tayo dahil ating produkto ito guys. Kung may anuman, may sobra-sobra ay ating ipagiling at ibenta ang bigas sa ating mga kasamahan dito o mga kapitbahay na walang sakahan. Yan lang po guys, at paki-subscribe naman po sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, Bongsbuddy. Like, comment, and share. God bless sa lahat. Happy farming.